Tanim kami dito. Ito.
Ano yan?
Pipino. May bunga na yung tanim namin.
Dito lang yan sa
Sa farm ni Stepma I was born. Game farm. Harvestin na natin to. Nang makain na natin. Sarap ito. Sawsaw sa suka, sa kamatis. Marami na guys, oh. Hindi lang masyado malaki. Gawa ng walang ano to eh. Walang spray. Ito mga guys, ito. Kain tayo ng pipino. Ito yung masarap.